I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Bongga talaga itong ating Belle Mariano na kung saan nag-a-update nga ito patungkol sa kanyang ganap sa Singapore. At talaga namang ito nga ay para sa kanyang endorsement na Shein na kung saan siya nga ang ambassador dito. At narito pa nga guys ang isa pang post. At ayon nga sa mga bula, bongga, naka-jetty pa daw ang sasakyan ng ating Belle Mariano. At dito naman, #BelleMariano's branding, appearance checks, behavior check, communication, and digital impression. Stay unbothered, dear. Always remember you have genuine supporters who cheer you and want you to succeed. Dahil talaga namang ito ang ating Belle Mariano sa mga ganitong ganap ay talagang pinag-uusapan at palagi talagang trending, kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.